Spread out! Check the whole area!
Hindi tama to eh. Hindi dapat tayo nakatayo lang dito at nag-aabang sa kanila.
Shaira, naiintindihan namin nag-aalala ka, but Colonel said to stay here, kaya sundin na lang natin yung utos niya.
Eh, mga walang kwenta pala kayo eh.
Ano walang kwenta? Wala din naman kayong magagawa kasi wala kayong armas. Shaira!
Shaira, saan ka pupunta? Shaira!
Ma'am.
Ano, iihi ako. Hindi ko na kaya pigilan eh. Ano, gusto mo sumama? Ha? Gusto mo akong panoorin? Hindi ko kayang umihi kung manonood ka. Kalalaki ng tao.
Hindi kayo masyado lumayo. Bilisan nyo.
Ano? Huwag na natin ito patagalin, Jordan! Kabisado ko tong bundok na to. Wala ka na matatakbuhan kaya mahanap at mahanap kitang hayop ka. Lumabas ka, hayop ka! Pagbabayarin kita. Pagbabayarin kita sa pagpatay mo sa mga tauhan ko. Pagkatapos kitang tudasin, isusunod ko si Tori tsaka si Christy. Wala ko ititira sa mga mahal mo sa buhay, hayop ka.
Bakit parang ang tagal naman bumalik ni Shaira, kuya?
Wait lang po. Miss Manansala? Matagal pa ba kayo dyan?
Lumabas ka!
Uh! Uh! Puro ka satsat! Dapat siya mamatay para matahimik ka! Uh! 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 Uh!
Kamusta mo na lang ako kay Satanas kasi malapit na kayo magkita. Ha? Ano ba, parang batang iyak ng iyak yung kapatid mo. Habang pinahihirapan ko, ha? Almusal, tanghalian hanggang hapunan, bugbog ang abot niya!
Demonyo ka! Ikaw na babagay sa impyerno! Papatayin kita, hayop!
Sison, wala yung babae doon. Magnakasan tayo.
Pasaway talaga tong babaeng to kahit kailan eh.
If she gets herself killed, that's her fault.
Hana, kailangan natin sundan si Shaira. Kailangan natin siya maligtas. Mamaya, mapahamak pa yun.
Francisco, hanapin mo yung babae.
Sige, bantayan mo sila.
Sir, ganito na lang. Mukhang hindi pa naman nakakalayo si Shaira. Tutulong na lang kami sa paghahanap.
Ano? Katapusan mo na. Ano?
Ah! Jordan? Jordan!
Ah!
Walang hiya ka! Huwag mo sasaktan yung asawa ko!
Dito ka na naman, babae ka.
Ah! Jordan! Jordan!
Anong ginagawa mo dito? Umalis ka na, madadamay ka lang!
Hindi, hindi, hindi. Please! Please, Alakdan. Maawa ka. Kung kailangan mong pera, magbibigay ako. Huwag mo kami papatayin ni Jordan, please.
Katapusan niyo ng dalawa.